Huwebes Santo na, mga kalahi, at tayo magnilay-nilay ngayon. Ako ang Apo Agma ng Templo Antuhan ng Luntiang Aghama, at sa araw na ito ay inaalala ko yung mga panahon nung ako ay nagsisimula pa lamang sa panggagamutan o pagpapractice ng magic. Una kong kinahiligan talaga ay ang pag-oorasyon at pagkolekta ng mga anting-anting at agimat. Bata pa lang ako, itong mga panahon ito ay napakahalaga sa akin. Meron pa ngang pagkakataon na ginagaya ko ang pagpipenitensya na gumawa ako ng krus at naglakad at nagpapapalo ako sa tatay ko. Gayun din naman na meron akong mga panahon na naaalala na talagang nag-aalay lakad din po kami, magkakapatid at ibang mga kaibigan. Naniniwala kasi ako noon na pag tayo ay lumapit sa Panginoon at naging close tayo, ay magkakaroon tayo ng dakilang kapangyarihan. Hanggang sa nung bata ako, I think grade 4 or grade 5, eh nag-choir po ako at nagsakristan just for the sake of getting close to God. Bakit nga ba natin kailangan lumapit sa Diyos? Bakit kailangan natin gusto, no? Kasi naniniwala ako sa magic. Bilib na bilib talaga ako sa kapangyarihan or magic, no? At mga napapanood ko, katulad ng mga pelikula ni Ramon Revilla Sr., sa mga anting-anting. Hindi ko alam kung anong meron sa anting-anting at nahilig ako nung bata ako, no? Siyempre, kapangyarihan, nakakagawa ng kakaiba na hindi ka ordinaryong tao, astig, ika nga. Pero nung akin natuklasan ang kapangyarihan, eh, may mabigat na tungkulin pala ito. Hindi siya basta-basta dahil kasi nga gagamitin mo ang iyong kapangyarihan sa paggawa ng mabuti. At ang paggawa ng mabuti ay hindi napakadali, napakahirap pala siya. Sabi ko nga, no, parang katulad ng lagi kong inahahalimbawa, mas mabilis ang pumatay kaysa sa bumuhay. Totoo yun, no? Parang almost every one of you, no, pag kayo nagkaroon ng kasintahan, ng girlfriend, madali lang bumuhay. Kaya nga lang, ang buhayin ang isang sanggol, yun ay napakahirap. Kung papabayaan mo lang siya, is mamamatay. Ganon kadali, kasimple, no? Parang mabilis mamatay, pero mahirap mabuhay. Sa pagkakaroon ng kapangyarihan is inilalagay sa iyong kamay ang kapangyarihan ng buhay. So, ano ba ang silbi ng ating buhay? Ano ba ang ano natin? So, madali lang ba? Actually, hindi po eh. Kaya yung nasa isipan po ng karamihan na pag may anting-anting ka, may agimat ka, is magiging magaan ang lahat. No? Hindi po. Dahil kasi kailangan mo rin kumilos. Kailangan mo rin gumawa ng paraan. Kailangan mong maging bukas sa biyaya ng Panginoon. At ang biyaya ng Panginoon ay may kapalit. Merong may pagsasakripisyo at may pag-aalay.
Kaya nga, kung mapapansin ninyo, mga kalahi, tuwing ganitong panahon, yung mga kapatid nating mga naglilihim na karunungan, nag-oorasyon, eh may mga panata na isinasagawa. Katulad ng iba, nagpapapako sa krus, nagpepenitensya, o yung talaga nagpa-flagellate, no? Yung naghahampas sa sarili at nagpapadugo. Ito ay tanda ng pag-aalay nila ng kanilang sarili upang mapatunayan din ang kanilang kapangyarihan. Gayun din, iba sa mga nag-aanting-anting sa atin, no, eh, sinusubukan nila ang kanilang tangan. So, nagpapabaril sila o kaya nagpapataga sila para lang masubukan ang tangan nila kung ito ba ay epektibo. Wala akong against about them, no? At talagang namamangha ako sa kanilang mga kinagawian at tradisyon kung paano nila masusubukan at mapapalakas ang kanilang kapangyarihan, especially sa kanilang tangan. Pero bilang isang manghihilot, nung ako'y nagsisimula sa larangan ng magic, parang hiyang-hiya ako sa sarili ko dahil kasi wala akong alam, wala akong kapangyarihan, wala akong special talent. Alam ko lang is magtawas at maghilot. Nung mga panahon na yon, in-encourage ako, kumbaga, pinalubag ang loob ko ng isang kaibigan natin na si Paul Escobedo Cabalfin ng Bacolod at siya po ang pinakakauna-unahang binabaylan. Siya po yung nagtatag ng Binabaylang Bisaya sa Iloilo at ang pangalan po niya, spiritual name niya ay si Bae Ulang Udig, no? At si Bae Ulang Udig, siya ang nagsabi sa akin na, "Apo, huwag mong maliitin ang iyong sarili. Hilot, huwag mong sabihin hilot ka lang. Dahil wala sa mga modern practitioners during that time, nung kami nagsisimula, ang expert sa Filipino magic, kundi ako lang daw." So, pinanghawakan ko. At gayon din naman ang sinabi ng boss ko sa TESDA nung ako nagte-TESDA pa, nagtuturo pa sa TESDA at isang assessor ng Hilot Wellness NC2, hawak ko po ang buong Cavite, no? Nung nawala na po ang trabaho ko doon, is parang sabi ko sa bossing ko, "Ma'am Grace, payagan mo po ako mag healthcare provider, magturo sa caregiving. Dahil kasi walang trabaho. O kung hindi man, bigyan niyo rin po akong pagkakataon makapagturo sa household services." Pero sabi ng boss ko, minura niya ako, no? "Umayos ka, Armando, mag-focus ka sa hilot.
So, yun ang pinakinggan ko. Nag-focus ako sa hilot hanggang sa ito na nga, nakilala po ang hilot sa buong mundo sa pamagitan natin. Although, hindi ko inaagaw ang tungkulin ng TESDA at ng DOH sa pagpapakilala ng hilot, pero naging bahagi din po tayo kasi nagkaroon din tayo ng personal na organisasyon, yun po ang Hilot Academy of Babaylan. At sa pamagitan nito is nakilala po tayo sa Amerika, sa Canada, at sa iba't ibang panig pa ng mundo. No? Ang punto lang po dito is kailangan lang po natin pagtiwalaan kung anong meron tayo. Ang pananampalataya ay hindi ibig sabihin kailangan marami kang gamit, kailangan marami kang alam, no? Yung simpleng nalalaman natin is pinapalago natin. I know ang sinasabi nila sa faith, pananampalataya, it requires an amount of rituals and sacrifices. Pero kahit isa lang ang tangan mo, di ba kasi ngayon nakikita ko sa mga manggagamot, ang dami-dami nilang kwintas, ang dami-dami nilang anting-anting, ang dami nilang mga orasyon, eh, parang nahihinaan pa, lalo na sa mga grupo ng LNK, aminin man natin sa hindi, na nagpapataasan sila ng ihi, nagpapagalingan sila. Sabi nga ng kaibigan pa rin natin, no, nagkukulaman pa sila sa isa't isa, which is very toxic at very unhealthy. Kaya nga lang, ang sabi ng kapatid natin o kaibigan natin si Glory Jean, naalala kita Glory Jean, kamusta po kayo? Iyon, sabi ni Glory Jean, ginagamit din po yun na parang exercise or training para sa kanila na maging mas malakas, no? Para kung ano man meron silang makalaban na iba pang mangkukulam, eh madali nilang masanggalang, no? Or masupil ang ibang kapangyarihan. At yun ang nakakalungkot kasi sa mundo ng mahika, parang labanan lagi, no? Parang may spiritual battle, o yung sinasabi nga nila is kumbate spiritual. At yung kumbateng spiritual na ito ay hindi naman nanggagaling talaga sa spiritual realms. Kasi noong panahon na naitayo yung Southern Pagan Council of the Philippines, SPC, ng Batang, ng Cavite at Las Piñas at Karatig Pook, no, iba-iba po yung mga dala-dala nilang diwata o deities, no? At paniniwalaan, according to the myths, eh, ang mga gods na yun ay naglalaban-laban. Pero, to the fact, ang lahat ng mga deboto ng iba't ibang Diyos at Diyosas, eh, nagkita-kita at magkakaibigan. So sabi ko, kung totoong naglaban-laban o magkakaaway ang mga Diyos na ito, bakit tayo ngayon dito at nakatayo at magkaharap sa isa't isa, nag-uusap at nagkakasiyahan?
So, ito ay sa kaisipan lamang ng mga author or mangangatha, no? Na ang Diyos ay naglalaban-laban. Pero sa katotohanan ay maaari naman po tayong maging magkaibigan at magkaroon ng kapayapaan. Even sa mga sitwasyon na nagaganap politikal, pwede namang maging magkaibigan eh. Pwede namang ibaba ang ating pride, pag-usapan, pagkasunduan, magkita sa gitna para wala nang talo-talo, laban-laban. Ngayon, ang paghihiganti na isinasagawa sa isa't isa ay walang maitutulong na mabuti kundi kamatayan. Opo, kamatayan. Yan po ang simula ng kaguluhan, kamatayan ng bawat isa. Kaya nga nagkakaroon ng digmaan eh. Nagkakaroon ng pag-aalsa, pagre-rebelde. Pero kung iisipin na lang po natin ang ating kinabukasan, ang kinabukasan ng ating mga anak. Alam mo ba, kasi kung may kaaway ka, ay bawal ka lumabas dyan kasi makikita mo si ganun ganito. Di ba napakalimitado? Eh wala namang kinalaman ang mga bata sa away ng mga matatanda. Kaya nga, sana kung ang ating kapangyarihan bilang isang mangkukulam, bilang isang manggagamot, ay itutuon natin sa bagay na mabuti at ikabubuti ng marami, malamang ang buhay natin is hahaba pa. Gayun din, kung sana ang kapangyarihan natin ay ilalaan natin para sa pagliligtas ng sanlibutan ito, eh malaking pakinabang. At sana nga yung laban na ginagawa natin o yung pagsisumikap na ating sinasagawa, ay masumpungan pa po natin sa hinaharap, either 10 years or 20 years. I think makikita ko pa in 20 years time kung ano yung mga effort natin. Pero after that, hindi ko na alam. Baka siguro wala na ako. Hindi ko rin alam kasi kung aabot tayo ng 100 years old. Ngayon pa lang, minsan sa nakikita ko, isang parusa para sa akin ang mabuhay kasi ang daming pain. It's not only the body pain, no? Kasi tumatanda tayo, pero yung emotional at mental pain na nadarama natin dahil sa naririnig natin problema sa ating mga kalahi, problema nakikita natin sa mundo, at sa ating kapaligiran. Kaya minsan nakakapagod na rin po, no? Nakakapagod. So, kaya kayo mga kalahi, kung kayo ay magiging solusyon, gawin niyo na po. Huwag na po kayo dumagdag sa problema, no? Pero nandito pa rin tayo na habang nabubuhay tayo, ay patuloy ko po kayong gagabayan. Patuloy po ako magbo-vlog na magkukwento, magsasabi ano ba ang dapat natin gawin. Although, it's not the perfect o hindi ito yung pinakatamang solusyon para sa inyong problema. Pero meron tayong mga paraan At pinag-iisipan, pinagdarasal kung ano ang mabuting lunas sa karamdaman o sa suliranin na inyong kinakaharap. Ako muli ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Kung meron po kayong katanungan, mag-comment lang po kayo. At kung nais niyo po ang aking serbisyo, ay mag-email po kayo sa akin sa apoadman@luntiangagama.org at gayon din bisitahin niyo po ang aking website sa www.landasnglahi.com. So hanggang sa muli, mayari nga, pag-asatin, paalam.